Silipin pala natin yung sisiw natin na kung anong nangyayari dyan sa loob dahil wala tayong ilaw. Kailangan natin di ilawan para nakakatulog sila ng mahimbing paggabi. Yan o, yun lang sila. Ganyan lang sila pag hindi kayo mag-ilaw, ganyan lang sila. Sarili nilang init ang magpapa init nila, nagkukumpul-kumpul lang sila. Kaya ko hindi iniilawan dahil gusto ko nakakatulog sila ng mahimbing. Yan mo. Yan mo yung iba, oh, init na i-on sila. Sarili lang init nila dahil yan ang natural na nagpapainit na sa, painit sa katawan nila. Dahil ipa naman ang gamit kahit na hindi na tayo magpailaw ng para mainitan sila. Yan, ganyan lang sila, kukumpul-kumpul lang yan. Ganun ang natural na paraan ng mas mabilis lumaki ang sisiw pag nakakatulog. Yan ang paraan ko.